Yan, pauwi na ako. Pauwi na ako. Galing doon sa dulo. Maraming mga nagja-jogging, naglalakad, may mga kasamang aso, mga alaga. Yung maliligo na, mga bata ron, teenager sa pinuntahan ko kanina. Bali ako pauwi na rin kasi medyo kumukulo na yung tiyan ko at kailangan ko nang kumain. Hindi naman pwedeng porket nagda-diet ka, hindi ka nakakain. Kaya may dala akong tubig. Ah, yun lang. At shoutout pala. Pasensya na kayo sa YouTube channel ko kasi hindi ko pa na, na busy pa talaga. Ah, hindi pa ako masyado makapag-upload kasi ah, saka yung tawag dito kasi ang ugali ko, kailangan ko kabisaduhin ng isang trabaho bago ako mag mag easy easy. Mas maganda na yun. Ah, tawa naman ng Diyos. Ah, kahit paano nakaka-recover din sa trabaho, pero ayun, bigyan ng responsibilidad uh, sa ibang trabaho. Eh, gagampanan ko na lang hanggang sa makakaya ko. Shout out. Pero sa mga ano, sa mga nagme-message sa, sa YouTube channel ko, ah, hindi ko pa masagot. Pero yung iba nasagot ko, ah, may placement fee. Meron. Pero pagdating sa agency, hindi nila tinatawag placement fee yun. Meron silang tawag doon. Ah, meron silang tawag doon parang eh, hirap ipaliwanag, pero huwag kayong mag-alala kung wala man kayong budget, wala kayong ganun kalaki. May lending, may lending na nagpapahiram sa inyo. Ang agency kasi, pag nabigyan kayo na ng plane ticket, visa at uh, contract, uh, kontrata ng employer ninyo, may itatawag sa inyo. Lalo't nagpidos na kayo. Pagkatapos ng pidos, dyan ipapaliwanag ng pidos ko anong mga lending na lalapit sa inyo at tatawag sa inyo. Una-una, ang required sa lending, ah, ah, plane ticket, visa at contract ng, ng C O A ng employer mo. Yun lang yung tatlo na yun. Para maano ka. May wala silang limit eh. Ah, depende sa bansa kasi yun na pupuntahan mo. Kaya nila mag-release ng five hundred thousand, ah, three hundred, two fifty, one hundred. Nasa iyo na yun. Kasi kailangan mo umalis, mag-iwan ka ng budget mo sa mga pamilya mo. Yun.